Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Pinoy Krew T V. So pagkatapos natin pag-usapan yung tungkol sa confidential funds, ito naman meron tayong bagong pag-uusapan at pag, uh, bibigyan nyo ng inyong mga komento kung saan kayo, pabor ba kayo or hindi. So ang uh, yung confidential funds nga pala ni V P Sara ay inaprobahan na siya sa lower house, pero hindi pa natin alam or sure kung talagang makukuha niya yung Uh, pondo na ninanais niya, na ni-request niya, kasi marami ang bumabatikos nung kanyang confidential funds sa two thousand twenty-two. Sinasabi nila na unconstitutional, pero sinasabi naman yun ay galing sa Office of the President. Kagaya ng sinabi ko na walang imposible sa kanyang dalawa dahil magkaalyado sila. So yung iba yung sa panahon ni V P Leni kasi hindi sila magkaalyado at kinukontra pa niya yung programa ng gobyerno. So, kung sino ang tama sa kanila, ang atin lang dito, kung sino ang talagang tunay na nagsiservisyo sa bayan ay doon tayo. Kung yung iniisip ni V P Sara ay tama, yung kanyang confidential funds na hindi siya makukurap, so doon tayo. Tapos yung sinasabi naman ni Senator Risa Hontiveros na yung confidential funds ay para uh, makurakot or mapunta sa kamay ng kanyang mga tauhan or mga alipores. So, uh, pag uh, titimbangin natin yan. So, ang gagawa natin ngayon ng ang ating video ay tungkol ito naman sa mga smuggling-smuggling. So, ang pamagat ay onion smugglers kakasuhan next week. So, yun ang sabi ni Secretary Remulla. So, bago natin pag-usapan, alalahanin muna natin na ang mga smugglers o yung pag-smuggle ng mga goods kagaya ng sibuyas, ng uh, ahos or garlic <laughs> at saka uh, asukal, bigas at iba pang mga pangunahing bilihin or mga pangailangan ng mga Pilipino ay matagal na po yan. Hindi lang yan sa panahon ni B B M, kundi sa panahon ni PNoy, sa panahon ni Estrada, ni Pangulong Estrada, sa panahon ni Gloria Macapagal Arroyo, sa lahat ng panahon. Uh, maliban lang siguro sa panahon ni President Marcos, Ferdinand Marcos, at saka sa mga nagdaang mga presidente. Pero during those times, sa mga presidente na nasabi ko, uh, laganap din ang uh, smuggler, ang smuggling na may naalala ko sa panahon ni PNoy na merong mga sibuyas din na nakita sa sa mga container vans na ewan ko kung nasaan, ang iba parang sinunog. So yung iba siguro hinayaan na lang, binaon. Bakit kaya hindi na lang siya suriin at ibenta sa, ng mura, no? Kaysa ganun. So ito ngayon, marami ang nagkokomento na bakit daw sa tinagal-tagal ng panahon, sa panahon ni Pangulong Duterte, meron din. Sa tinagal-tagal ng panahon, bakit ngayon lang kakasuhan? So, marami nagsasabi na ang gobyerno ay hindi seryoso sa smuggling. Kasi nga, siguro baka may nakukuha din yung iba. Ngayon, bago kayo magtanong, magpasalamat tayo. Dapat tayo magpasalamat kasi nga, kakasuhan na. So, imagine kung hindi pa si Pangulong B B M ang nanalo, baka hindi kakasuhan. Uh, ano lang siya, nahuli, ganun, tas patay na, wala na ang balita. So, hindi lang sa panahon ni B B M ang mga tao nagtiis sa kamahalan ng mga bilihin. Nung unang mga panahon, every year tayo, every president tayo sinasabi, nagmahal ang mga bilihin, yung ganon, mahirap, laging mahirap. Kasi tayo ay parang uh, dependent din tayo, wala tayong sariling sikap. Yung iba, hindi lahat, walang sariling sikap. Kasi sa dito sa bansang Thailand, talagang pag nagtanim sila ay tuni-tunilada at yung tulong na galing sa gobyerno para sa mga magsasaka talagang umaabot siya. Hindi lang sa ayuda sa pa-cash, kundi pati sa road, uh, sa patubig, sa um, ilaw, na kahit nasa tuktukan ng bundok, may ano pa rin sila dun, may patubig at meron din silang mga pailaw. So, kumbaga accessible. Eh, sa atin hindi, ang layo-layo, 'di ba? At saka yung uh, ibang mga negosyante, binibili nila sa magsasaka ng napakamura. Pagdating sa mga negosyante, sobra namang mahal. Kaya, yun, hindi siya balance kasi hindi siya gaanong napapangalagaan. Siguro, baka dito <laughs> gagamitin yung confidential funds sa mga ganitong uh, pangyayari. Okay. So, basahin natin yung report about sa smuggling na kakasuhan na nga. Ito, kakasuhan na sa sunod na linggo ang mga nagpupuslit ng sibuyas at kumukontrol sa presyo nito. So, meaning, dalawa sila, yung nagpupuslit at saka yung nagbebenta sa merkado. Ito ang tiniyak ni Department of Justice uh, Secretary Jesus Crispin Remulla sa isinagawang pulong balitaan nitong Miyerkules. So, today, Miyerkules. Ang pakiusap po ng ibang investigador ay sa Monday na nila i-file yung ibang kaso. Price manipulation. So, ito yung mga kaso na ipa-file nila. Uh, price manipulation, yung pagkontrol ng presyo ng kahit na anong mga nasmuggle nila galing sa ibang bansa. Tapos yung profiteering, yung pag ano ng uh, profit. Kasi may nagreklamo noon na yung mga nagtatanim doon sa ano ba, sa north, sa Luzon, na yung kanilang sibuyas na pananim, pag nag-aani na, binibili sa kanila ng mura, tapos binibinta naman ng mahal. So, it's unfair, di ba? And other crimes related to the onion price manipulation and smuggling crisis that we had for the past two months. So, hindi lang two months, di ba? Uh, anang kalihim, di ba umabot siya ng six hundred, seven hundred per kilo, yung ganon. Matatanda ang iniutos ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior nitong Hulyo na silipin ng National Bureau of Inve- Investigation, N B I at D O J ang pagpupuslit ng sibuyas at iba pang agricultural products. Yun, kasi nga, nainis na si Pangulong Marcos kasi lagi siyang sinisisi sa pagmahal ng mga pangunahing uh, bilihin. Uh, kapag ganito mga pangyayari, talagang ang presidente, V P Presidente, or kahit na sino ang sinisisi. So, ang problema kasi dyan, iisa lang ang presidente, iisa lang ang vice presidente, tapos marami ang mandurugas. So, kagaya nung sa bigas, ang mahal-mahal, imagine, umabot na ng sixty or sixty-five. Ang problema din kasi sa mga Pilipino, umaasa lang sa bigas. Pwede naman kumain ng saging, ng kamote. Pwede naman kumain ng mga gulay. Kasi dito sa ibang bansa, hindi sila umaasa sa bigas. Kaya ang bigas, ang bigas hindi nila problema. Dito sa Thailand, walang wala silang problema sa bigas. Kasi yung mga tao, hindi lahat ng tao ay kumakain ng bigas. Kapag sa kanila, mayroon ng spaghetti, spaghetti. Yun lang ang kakainin. Pag merong pansit, pansit lang ang kakainin. Yung iba, kamote, kamote lang. Eh sa atin, uh, gumagawa tayo ng pansit, tas oh, iuulam natin sa bigas. So, yung pansit kasi galing din yan sa bigas na tinatawag nilang rice vermicelli dito. So, yun na nga. <laughs> Nagbanta na rin si Marcos, si Marcos lang, <laughs> si President Marcos laban sa mga smuggler na bilang na ang araw ng mga ito matapos silang sisihin sa pagtaas ng presyo at pagtatago ng agricultural products. Sila naman talaga yung masisisi. Imagine, nagkakulang-kulang na ng bigas, nagkakulang-kulang na mga ganyan, tapos makikita mo na sa mga warehouses lang pala nila, sa mga nagtitinda. Kasi ewan ko bakit ganun ang ugali ng mga Pilipino na gusto talaga nilang all time, big time na rich na kagad, um, easy money. So, sa pamamagitan ng pagkuha ng easy money, yung nag, tawag ito, yung nagsasuffer ay yung mga mahihirap, yung mga uh, nasa <laughs> laylayan na Bipilini, shout out. Yung nasa laylayan, kasi nga, ang sa atin, palagi natin iniisip, bigas, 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 hindi tayo mabubuhay ng walang bigas. Ganon. So, may ano ako dito, may co-teacher ako dito na hindi siya, ah, taga, ano, taga Russia yon. Sabi naman niya, how come that Asian people, they, they cannot live without rice? Are, hindi, hindi ba daw tayo, eh, hindi ba daw tayo na tawag nito?
Uh, yung palagi kang kumakain na umaga rice, tanghali rice, tapos sa gabi rice, yung ganun ba? Kasi daw sa kanila, pag, pag kumain ka ng, uh, in the morning, kumakain ka daw ng like, uh, pasta, tapos sa tanghali meat daw, tapos in the evening daw another na naman. Kasi hindi, hindi daw nila mat-, matiis or matake yung paulit-ulit mong kinakain. <laughs> Kasi nga, yun ang kanilang kinalakihan. Tas tayo, iba naman kasi we are Asian nga. So, rice is life. So, pwede naman sigurong baguhin na adapt naman kasi yung mga Pilipino pag nasa ibang bansa, kagaya ng walang rice, siyempre kumakain ka lang ano meron doon. Pero siyempre, naghahanap pa rin ng rice kasi nga, rice is life. So, yun, magpasalamat tayo na sa wakas ay talagang kakasuhan na sila at sana ay suportahan natin yon sa halip na i-bash natin ng i-bash na bakit ngayon lang, bakit hindi seryosohin. Kasi nga ay ginagawa na yan ng uh, gobyerno. So, ngayon, pasalamat tayo na si Pangulong Marcos ang nanalo kasi nga ay seryosohin na niya to at kakasuhan na at may file na magkakasuhan na sila. So ito yung nag, may nagsabi dito na paulit-ulit lang mga ganyan pangyari, ayaw nyo naman talaga tuldukan yan. Kung seryoso ang gobyerno sa mga profiteering, higpitan niyo batas the death penalty. Sino man sangkot sa ganyan, gawain, tingnan ko lang kung di sila umaayos. So, napunta na naman sa death penalty. So, tama, mga smugglers kasi sa ibang bansa, ganun naman talaga ang parusa. So, nasa ating gobyerno lang, nasa N B I na yan, sa D O J, kung seryosohin nila ang mga smugglers na yan. Kasi, hanggat walang napaparusahan ng mga smugglers, ay hindi talaga yun sila titigil. Kasi sa pag-smuggle ng mga goods, kagaya ng mga onions, ng mga sibuyas, ganyan, uh, garlic, at saka asukal, bigas, doon sila kumikita at doon sila yumayaman ng yumayaman. Tapos ang mga mahihirap, doon naghihirap na naghihirap kasi imagine, bili ka pa naman ng seven hundred per kilo, mas mahal pa ang sibuyas kaysa uh, iluluto mo na karne. Kasi yung karne nasa three hundred to five hundred lang yata. Oh, lang, mahal pa rin yon. Kasi dito mura lang siya. Yung karne hanggang two hundred to three hundred. Uh, depende na yun sa klase. So yun lang po. Maraming salamat at sala-, sana ay suportahan niyo ang aking channel, Pinoy Krew T V. Maraming salamat po at bye! See you my next, uh, reaction.